Isang mapagpalang araw mga kaluto. Kumusta na po kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayong araw, magluluto tayo ng tinapasilog mga kaluto. So yan mga kaluto, lutuin na natin yung ating uh, ginawang uh, tinapa kahapon mga kaluto. Iyan po ang isasama natin sa ating uh, sinangag at itlog mga kaluto. Sana magustuhan nyo ang aking ginawang tinapa mga kaluto. Napakabilis gawin, napakadaling gawin mga kaluto. Pagkatapos po nating maprito yung ating uh, tinapa mga kaluto ay hanguin na natin. At uh, isunod na natin yung ating uh, itlog mga kaluto. Magluluto po tayo mga kaluto ng sunny side up mga kaluto para sa partner ng ating uh, tinapa. At hindi mabubuo ang tinapasilog mga kaluto kung walang sinangag. Pagkatapos po nating uh, prituhin din tong ating uh, sunny side up, isunod na natin yung ating uh, pagsasangag uh, mga kaluto. Buwaghag po yung ating uh, kanin mga kaluto, kaya masarap itong uh, isangag mga kaluto. Durog-durugin lang natin mabuti itong ating uh, kanin mga kaluto. At uh, maglalagay lang po tayo ng uh, onting uh, iodized salt sa ating uh, sinangag mga kaluto. Mas maganda kasi nga katamtaman lang ang alat mga kaluto. Imekos-mekos lang natin tong ating uh, kanin mga kaluto para madurog siya ng pirme mga kaluto. Sandukin na natin yung ating uh, sinangag mga kaluto at tayo'y kakain na.
Mga kaluto, uh, kain po tayo. Uh, let's pray first. Uh, Lord God, thank you so much, Lord, for this food. Linisin mo, Panginoon, upang siya maging kalakasan ko, Panginoon. And Lord God, thank you so much, Lord, for all the blessing na ibinibigay mo, Panginoon, sa amin. And Lord God, salamat, Panginoon, sa mga pangangalaga mo sa aming kalusugan. Patuloy mo po kaming ilayo sa kapahamakan at sa mga sakit, Lord God. Ang lahat ng ito ay dinudulog namin sa iyo. In Jesus' name we pray. Amen. May kayo, kakabsat uh, mga tayo ti ko ah. Ti tinapasilog. Morning, good morning.
Mayat George! Mayat!
Hanggang sa muli, ito po ang inyong kaluto, nagsasabing laging magdasal, count your blessing, and stay positive!